Morning guys! Day 2 na natin dito sa Saud, sa may Pagudpud. Yun yung mga bata. So magbe-breakfast lang muna tayo. So kinaganda nitong Villa Andrea na nakuha nating hotel. May complimentary breakfast na siya. Nakasama. Good for 4. Tapos after natin mag-breakfast, pupunta tayong Patapat mamaya. May pupunta at saka sa may Hanas, yung sa may Blue Lagoon. Doon naman tayo magsiswimming sa beach. Try natin doon. Kasi nung pumunta tayo doon ng North Loop natin, nakita natin na maganda talaga yung beach. Yung buhangin niya, sobrang pino. Parang Boracay. Doon muna tayo magsiswimming mamaya. Tapos balik ulit tayo dito. So 4 days naman tayo dito mag-stay. Makapag-enjoy pa yung mga bata sa swimming pool. Kasi yun yung <laughs> gusto nila. Ayaw nila sa beach. Gusto lang nila sa swimming pool. Ayun yung mga batang makukulit. So dito tayo magbe-breakfast by the beach na may mga coconut trees.
By the beach.
Ito yung view guys sa likod namin. Ayan. Ganda, di ba? Tapos kitang-kita yung windmills dito eh.
Ang banggi.
Nali guys. Ngayon lang ako nakapag-vlog. <laughs> Sobrang busy kahapon mag-drive. Tapos kahapon pumunta rin pala tayo ng Villa Crisol, ay
Kasi kalye kasi.
Calle Crisologo. Doon tayo nag-lunch sa may McDo. Dumaan tayo doon.
Pinakita natin sa mga bata yung ano, sikat na Kalye Crisologo.
And guys, antayin lang natin yung breakfast. Tapos, ano na tayo, kagala-gala na tayo dito sa Pagudpud. Oh, anong nangyari sa mga to? Nasa sahig na.
Ano yan? May coconut ba sila? Coconut na. Kuya?
Sarap. <laughs>
Sige na.
Ang galing.
Kuhain mo din ako.
Suma-suma. Asan na isang dahon?
Dito.
Hi guys! Papunta tayo ng ano ngayon, ng Patapat Bridge. So, kakatapos lang natin mag-breakfast sa hotel. Pasyal muna tayo ngayong second day. Punta tayo ng Patapat para ma-experience din at makita ng mga bata. Nakita-kita yung mga windmills na dito guys. Tapos after natin ng Patapat, didiretso tayo ng Blue Lagoon sa may Hanas. Maganda yung beach doon. Yung buhangin ano, para kang nasa Boracay talaga. Pino. Tapos ang lamig ng tubig. Blue, blue waters. Tapos yung Bantay Abot, kung gusto ng mga bata, punta din natin. Total nandun na rin. Tsaka yung rock formations. At puro na tayo ngayon, puro pasyal dito sa Ilocos Norte, Pagudpud.
Kasi andun lang naman yung swimming eh.
Ayun o.
Yung swimming pool eh. Ayun, ay, ito yung Blue Lagoon, no? Oo nga.
Ayun, sabi ko sa'yo, di ba?
Yan, pakaliwang yan. Diyan tayo mamaya. Ayun, no, yung si ano, di ba sabi ko sa inyo, sino yan?
Godzilla.
Godzilla? <laughs> Blue Lagoon. <laughs> Si Godzilla. Godzilla! Si Godzilla!
Godzilla?
Yan, 4 minutes na lang, patapat na tayo. Para ma-experience din ng mga bata yung Patapat. Sarap mag ano dito, magpasyal-pasyal, nakaka-relax. Tamang ano lang. Sulit yung 4 days natin ito kasi napakalayo, sulitin na natin. <laughs> Kaya mag 4 days na tayo. Makapagpahinga pagkatapos ng napakahabang biyahe. <laughs> No, kasi mga ganyan tugtugan, no? Oh, iiyak ka talaga. Ayan, no? Mararelax ka. <laughs>
Iiyak. Bakit iiyak?
Ayun, no? Sarap. Ang ganda ng tanawin. Ayan ang Patapat. <clears throat> It's over. You know I'd fight for you, but I can find someone I know the rest of you, now I want the rest of you. Ang ganda, napakaganda dito, guys. Oh, sulit ang 12 hours na biyahe. <laughs> Napakaganda! <laughs> Nakapag-recharge na ako, nakatulog ako ng 8 hours kagabi. Full charge na yan. Abot hanggang bahay ng alien na energy ko. Di ba, Max? Parang katulad na kay Maxine. Abot hanggang bahay ng alien.
Yan na! Yan na!
Papa, may bawal mo sa dagat. Ano, hulog na tayo sa dagat.
Si Gyarados.
Ba't ba yan nandoon yung ano?
Si
Yung line ng tabi niya.
Ayan.
Yan na! Oh my God.
Namnamin nyo muna yung napakagandang tanawin. Tapos ano, all or nothing ng Okang.
Ano?
Safe yung water. Malakas ba yung alon?
Ah, dapat pala nilive na lang natin. No?
Live.
May signal ba?
Wala.
Mama, malakas ba yung alon?
Ha?
Malakas yung alon.
Oo.
Ano?
Opo. Ayan na, oh. Yun yung coastal road, oh.
All?
Ay, sayang di kita. Si Carlo lang talaga sana gamit natin, no? Lalabas talaga ako.
Labas ka!
Kaya, bawa mo ako. Labas na ako.
Sa may hood, kapit ka na lang sa ano, sa wiper. <laughs> Ganun ko.
Yeah. 1 minute.
Dami, daming bikers.
Yeah.
In 500 meters, you will arrive at your destination.
500 meters na lang. Nasa Patapat na tayo. Napakagandang likha ng ating mahal na may kapal. Nakakawala ng stress. Oh. Sarap, di ba? Ayan na.
Ayan na.
Ang ganda.
Grabe, oh.
You have arrived.
Pero hindi pa ito yung... Ay, ito na nga pala yun.
Grabe, oh. Ito na yun.
Oh.
Ito na yun.
Ito na pala. Pero, didiretso pa tayo.
Start na.
Ang ganda. Ikot tayo, ikot. Uy, may ice cream na tinda. Kahapon pa naghahanap si Maxi ng ice cream eh.
Bili! Bili!
Hindi na ice cream.
Ano ba?
Hindi na ice cream.
Ano?
Mag-picture na ba tayo dito?
Picture lang tapos ano na.
Opo.
Diretso tayo sa Blue Lagoon.
Picture of country road. Napakainit dito.
Napakainit ang aga-aga pa, Sander.
Hindi niya masarap na init, anak.
Ganda na.
Ito na yung ano, dulo ng Pilipinas.
Yung gilid ng Pilipinas, nasa gilid tayo. Ginawa nila ng kalsada. Nasa pinakagilid tayo ng Pilipinas.
Ay.
Ayan.
Tapos yung doon na yung ibang lugar.
Opo.
Sa bahay natin, nasa pinakagitna.
Picture pa ba tayo doon o huwag na?
Huwag na.
Dito na lang, no?
Mm.
Magbibideo ka pa pala ulit ng ganyan.
Oo.